Okay, tell us something about you, pagpasok mo sa industriyang ito. Ah, personal choices mo ba siya at kailan mo naisipan na pasukin itong industriyang ito?
Hi guys, I'm Andy Abellar. Um, naisipan ko pong pumasok ng industry siguro actually nine ako or ten. Parang naisipan ko na parang gusto ko siya mag mag-artista. Tapos nag-audition ako ng dati ng Anak Ko Yan. Tapos sa sobrang kaba ko po, na-mess up ko yung audition ko.
Hmm.
Pero no, nung time na yun, yung first heartbreak ko. Pero sabi ni Mommy, keep going. Personal choice ko talaga na mag-artista. Si Daddy talaga <laughs> nag-support. Kasi Mommy parang ayaw niya nun. Hesitant siya na parang sabi niya, ayaw niya <laughs> kasi parang time consuming daw. Then, after nun, nag-modeling ako. Pumasok ako sa modeling, pageant, print ads, then nag-Little Miss Earth din ako. And after nun, nagtuloy-tuloy ako nun. On and off po kasi ako nung bata ako nun eh, kasi hikain ako. So, nagtuloy ako nun. twelve years old ako hanggang sa nagsunod-sunod yung mga advocational, um, films ko. Then, nag-mainstream din ako kay Direk Anthony, yung New Generation Heroes. Naging mommy ko din nun si Miss Aiko. Hanggang sa super, nagustuhan ko talaga yung pag-aartista din. Naging passion ko siya.
Ah, and paano naman ikaw napunta rito sa Huling Sayaw? Nag-audition ka ba at personal o personal handpick ka ni Direk Errol?
Ano po, ah, personal handpick din. Nag-audition po kaming lahat pero naging personal handpick din po talaga yung ilan sa amin. Kasi parang may, sa tingin ko po, may nakaano na kay Direk na, ay parang ito yung role na bet ko sa'yo.
Mm. Tell us something about you in this film. What is your what what's the name of your character?
Ako po dito si Stephanie, magiging, naging best friend or best friend po ako dito ni Danilo, which is si Bugoy, and si Belle. Best friend po nila ako dito, so super, ako yung best friend na lagi nandyan pag kailangan. <laughs> Hoy! Pag, pag kailangan, tapos, ay, alam nyo na, yun yung role ko dito. Hanggang sa pati assignment ni Dandy.
Oo. 'Di ba nung shinoot ito yung bago pa mag-pandemic? Na naisipan niyo ba na ano, nung nag-pandemic na, "Uy, ano ano na mangyari sa pelikula natin?"
Yes po.
May pumasok ba sa gano'ng isip mo?
Actually, ano po, no, parang nung first year nangyari yon kasi na-postpone nga po, di ba? Dapat talaga mainstream na po siya nung time na yon. Kaso lang, kaming mga artist nung ano na yun, na na-delay, feeling namin hindi na siya mapapalabas. Tapos ngayon, sobrang kami na-excite na, ay, ipapalabas pa rin tong film na to kahit four years ago na siya. <laughs> Tapos nag-iba na nga yung mga itsura namin, nagdalaga na and nagbinata na talaga.
At may kanya-kanya na ring ginagawa, ano?
Yes po. Ah, nag, ano nga ako, nag-switch nga po ako from acting kasi nung pandemic nawala ang movie industry. So nag, ano ako, adapt ako into streaming, the gaming industry talaga ako.
Hmm.
So parang naano ko na, ay, nag-open na naman yung acting industry para sa akin na parang May babalikan ulit.
Okey. Ano ngayon na nandito ka na sa industriyang ito, tapos meron kang Huling Sayaw, sa ano yung sa tingin mo na, ah, ah, nag-uudyok sa'yo para mas lalo pang tahakin itong industriya?
Yes po. Sa tingin ko po, um, yung passion ko po na parang gusto ko po mag-strive harder na gusto ko mas makilala pa ako and makita ng iba na may potential po talaga.
Gaano ba kahalaga sa'yo yung larangang ito?
Mahalaga po talaga siya actually kasi mula bata pa lang ako sobrang nag-ano ako dito, yung dedication ko talagang binuhos ko dito, eh. Kaysa sa ibang like sayaw or what, talagang binuhos ko po sa acting.
Eh, sumasayaw ka rin ba rito?
Yes po, sumasayaw din po ako.
Ah, okey.
Actually, magkaka-group po kami dito ni Danilo, kami yung mga sumayaw dun sa stage and all. Nung sinu-shoot po namin 'to minsan may mga ano po na kasi ap before ano, nagsho-show din po kami na para i-promote 'to dati kasi nung first attempt po na ime-mainstream siya, meron kaming mga practices na three hours before the show, nagpa-practice pa po kami ng sayaw and all, tas everyday or kaya every other day habang nagfi-film po kami.
Hmm. Pero sa totoong buhay sumasayaw ka naman talaga?
Yes po, sumasayaw naman po talaga.
Oo, ano yung background mo sa dancing?
Actually, nag-ano po ako, before po, twelve po ako nag O ah, ano po ako, sumasayaw-sayaw po ako, may ano po nga po kami, group po kami na ako din yung pinakabata dun then mag-o-audition po sana kami ng P G T kaso lahat po kami na-mess up yung schedule so hindi po natuloy. Nag-genre ko po nun is hip-hop.
Hmm. Hmm.
So, kaya po siguro mas madali akong na-handpick dito ni Direk.
Okey, kasi yun yung kat criteria 'di ba, requirement na hinihingi.
Yes po. Yes, requirements po na marunong po kayong sumayaw.
Oo, kumbaga edge mo na yun sa iba pang mga artist na nag-o-audition din.
Yes. Kasi po meron po tayong ano dati na dapat kapag artist ka kailangan versatile ka, marunong ka kumanta, sumayaw, mag-model, and umarte, para mas madali po pati pag show.
Yeah, oo. At kumanta. Oo, pati sa mga shows yun lang naman din ang masho-showcase niyo, 'di ba?
Yes po.
Yun kapag may mga mall shows yung pag-arte hindi naman yun, eh, 'di ba? Yung sayaw at dance, sayaw at kanta, yun lang, oo.
Yes, hindi po. Yes po. Yes po. Most likely po yung iba iniisip nila na kanta kasi mas madali, hindi siya time consuming, pero 'pag sa sayaw po kasi kailangan dedicated ka na may time ka for rehearsal and all.
Okey, ano pa yung pangarap mo dito sa industriyang ito?
Aside Ah, sa industry 'to, actually ang parang pangarap ko po magkaroon po talaga ng big break na makilala as an artist, as me na makilala yung potential ko and magkaroon pa ako ng makatrabaho ko pa iba pang mga kilalang artista and all.
Mm. Meron ka bang mga nakalinya after this? O ano pa lang?
Um, wala pa po pero hoping na magkaroon pa uli.
Okey, ano yung masasabi mo kay Direk Errol na talagang nagbigay ng opportunity sa'yo na ganito?
Ang masasabi ko po, sobrang bilib po ako sa kanya kasi hindi lang po siya tumitingin sa mga artist na yung katulad po dati, hindi naman po namin in-expect na super maghi-hit na si Belle nung time na yun.
Meron po siyang eye na parang nagtitiwala siya sa artist na 'to na nakikita niya may potential ka. Gusto ko ma-build ka lalo, gusto kitang i-establish lalo. Parang may gano'n po siyang characteristic and nagtitiwala po siya sa mga baguhang artista. Talagang super ine-enhance niya po din yung mga artist na yun.
At ngayon na sa industriyang ito ikaw na, ah, meron ka bang mga in sinacrifice, mga ginive up para lang talagang seryosohin itong landas na 'to?
Opo, siyempre most likely naman po sa'min parang ang sina-sacrifice po talaga namin is yung time namin, yung childhood ano namin na minsan hindi po kami nakakapag, um, interact sa mga friends namin and most likely nako-consume yung time namin na mag-rehearse, mag-workshop kasi naka thirteen workshops po ako sa buong ano ko ng industry na 'to, nag thirteen workshops din po ako and para magkaroon ng ibang mga projects.
Hmm. Hmm.
So, na-sacrifice po yung time and health most likely kasi nagpupuyat ka and naka-dedicate ka dito.
At this point of time, masasabi mo ba masasabi mo ba na this is your last dance, huling sayaw mo na 'to? O hindi pa?
Hindi pa po siguro.
Ano yung maipapangako mo?
Maipapangako ko po na hindi ako titigil hangga't sa hindi ko pa nakuha yung parang peak na gusto ko.
Hmm. Okey. Ah, nag-aaral ka pa rin ba?
Yes po, of course po.
Oh, what's your ano, grade or anong course mo?
Actually, sini inaano ko po muna sa public yung aking course and all. Kasi nagpapatuloy pa rin naman po ako mag-aral pero most likely nasa ano siya, um parang Pol Sci something. <laughs> Nandun lang po siya.
Na. How's working with Bugoy once again?
Kasi Masaya po kasi nakakatrabaho ko po siya ever since bata pa lang po kami, twelve pa lang po kami magkakasama na po kami nag, ah, kahit po sa ibang mga movies nagkakasama po kami. Sobra pong bubbly niya, bait, parang kapatid-kapatid na po namin siyang lahat kasi sobrang kulit, sobrang <laughs> daldal, sobrang light pong kasama ni Bugoy.
Nalulungkot ka rin ba na wala si Belle sa promo niyo?
Opo, kasi nakaka-miss si Belle, mabait po si Belle, ang bait-bait po ni Belle.
Oo, yun nga lang talagang may mga boundaries na ngayon, eh, 'no? Na hindi na talaga natin kontrol.
Opo. Yes po, na hindi natin control and I'm so proud of her po kasi talaga nag-boom yung career niya, which is super deserve po niya kasi ever since naman alam naman po natin nung mga bata pa lang po sila na deserve niya 'tong break na 'to, super.
Hmm. Oo. Okey. Sige, ano yung mensahe mo sa lahat ng mga viewers lalong-lalo na sa mga, ah, may ah, mga kababayan natin? Sana tangkilikin ang pelikulang Pilipino.
Sana po tangkilikin po natin itong Huling Sayaw kasi I'm sure na madami kayong matututunang, um, lessons dito. Hindi lang po sa aming mga kabataan, pati na rin po sa mga parents. May mga matututunan din po kayo dito and super ganda nitong movie na 'to para sa akin. Take ko po dito and tandaan natin na wag natin ite-take advantage yung mga tao. <laughs>
Mm.
Thank you. Your name and your ano, character name again?
My name is Andy Abellar and ako po dito si Stephanie sa Huling Sayaw.
Now showing.
Now showing!